Tiniyak ng SRA na magiging sapat ang supply ng asukal at walang pagtaas sa presyo nito sa kabila ng pinangangambahang pagbaba ng produksyon dahil sa El Niño. Si Clazel Pardilla sa report.
Natuyo na ang lupa at nagkulay dilaw na ang ilang tubuhan sa Negros Occidental na isa sa pinakamalaking producer ng asukal sa bansa. Sabi ng Sugar Regulatory Administration, 2 hanggang 3 buwan na kasing hindi umuulan sa ilang lugar sa probinsya dahil sa epekto ng El Niño. Dahil dito, mula 1,850,000 metric tons na target na produksyon ng asukal ngayong 2024, pinangangambahan itong bumaba sa 1,750,000 metric tons. Mabilis kasing namulaklak at tumanda pero hindi lumaki ang mga itinanim na tubo noong Disyembre nakaraang taon.
You will get a better sugar content, pero hindi mo ma-make up yung loss mo sa tonnage. Yung mga progressive farmers po natin sa Negros, everybody's been complaining of a drop. In Batangas, the same thing. So this is all related to weather.
Pangamba ng United Sugar Federation of the Philippines.
There is a drop in production. Number one, we will be importing more, diba? Kasi kulang-kulang na yung production natin for the Philippines. Kung ipapasok nila yung imported while harvesting, babagsak yung mill gate price.
Sa ngayon, 40% na lamang ang umaani at gumigiling ng asukal, habang 60% na ang nagsimula ng magtanim. Natatamaan din ng El Niño na magtatagal hanggang Mayo. Ibig sabihin, posibleng mabawasan pati ang ani sa taong 2025.
Outright po, it's safe to say we're going to have a 10% drop in production. That's safe to say.
Because of El Niño?
Yes po. Those who have irrigation, then you have to gamble. You're going to spend more now, but at least you're going to get more sugar next year, hoping that the prices will be good. Makabawi ka.
85% ng sugarcane farmers sa Pilipinas ay maliliit o walang kakayahang magpatubig. Sila raw ang tinututukan ng SRA.
Yung mitigation ng SRA, we've been distributing irrigation equipment to the small farmers, the block farms. So that's why we're encouraging everybody to form a block farm so we can extend help to mitigate the dry spell.
Sa kabila ng mga hamong ito, tiniyak ng SRA na sapat ang supply ng asukal at walang dahilan para tumaas ang presyo.
Rest assured naman po yung consuming public, we have the buffer stock. The government this year had made sure na talagang meron tayong buffer stock. And we have the inventory to make up for it. That's why we've been saying na as of this moment, we are not talking about importation because sapat naman po yung supply. And bumababa naman yung retail.
Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.